Hindi natin ikakaila kung bakit maraming sumusuporta, nagmamahal at sumusubaybay palagi sa Ongfam. Dahil sino ba naman ang hindi mapapahanga sa Ongfam na kada upload nila ng video ay sobrang ganda, positibo palagi sa buhay, makalikasan, hindi toxic at bukod sa lahat, marami kang matutunan o mapupulot na mga aral sa buhay.
Kung ano man yung buhay na pangarap mo, basta lagi lang diretso yung pananaw mo at huwag ka magpapa-apekto sa sasabihin ng mga nasa paligid mo kasi kahit anong gawin mo, meron at merong masasabi. Bumaba ka sa buhay, sasabihin nila naging pabaya ka. Umangat ka sa buhay, sasabihin nila naging mayabang ka. Walang lusot, meron at merong masasabi ang mga tao sa atin.
Si Geo Ong ngayon ay may total video views na umabot na ng nine hundred forty-seven million forty-seven thousand seven hundred seventy-five at may subscribers sa ngayon na umabot na ng six million three hundred seventy thousand sa kasalukuyan. Kaya sa video na ito mga idol ay ating pag-uusapan at aalamin kung magkano na nga ba ang latest estimated sahod ni Geo Ong sa YouTube ngayong two thousand twenty-four. So yun mga idol, gamit ang isang public website na Social Blade ay ating malalaman at makikita ang latest estimated sahod ni Geo Ong sa YouTube ngayong two thousand twenty-four. Ang Social Blade nga pala mga idol ay isang public website na kung saan kahit sino ay pwedeng tumingin sa analytics at estimated earnings ng isang YouTuber or influencer. So yun mga idol, nandito na tayo sa Social Blade at ito ang Social Blade channel ni Geo Ong kung saan pwede nating makita ang status ng kanyang YouTube channel at ang kanyang latest estimated earnings ngayong two thousand twenty-four. So yun mga idol, dito sa kanyang uploads ay nasa two hundred twenty-two na. Subscribers naman ay nasa six million three hundred seventy thousand na. Video views naman ay nasa nine hundred forty-seven million forty-seven thousand seven hundred seventy-five. Country ay Philippines, channel type ay education at ginawa niya ang kanyang YouTube channel noong September two thousand fourteen. At dito naman sa baba mga idol, ang total grade niya ay nasa letter B plus. Social Blade rank ay pang thirty-three thousand four hundred two. Subscriber rank ay pang seven hundred thirty-five.
Video views rank ay pang eighteen thousand one hundred twenty-three, country rank ay pang twenty-nine at ang education rank ay pang two hundred one. At dito naman sa subscribers ni Geo Ong noong last thirty days ay merong pumasok na eighty thousand subscribers. Bumaba ang kanyang subscribers percentage sa ten percent. At sa video views naman ni Geo Ong noong last thirty days ay merong pumasok na eighteen million fifty-nine thousand. Bumaba rin ang kanyang video views percentage sa twenty-two point four percent. So yun mga idol, dito naman sa YouTube stat summary ni Geo Ong noong July twenty-six, two thousand twenty-four hanggang August eight, two thousand twenty-four ay makikita natin dito ang pumasok na subscribers, pumasok na video views at ang estimated earnings niya sa bawat araw. Pero mga idol, ang titingnan natin dito ay ang daily average at weekly average. At disclaimer lang mga idol, ang impormasyon na binabahagi ko sa inyo ay isang estimated earnings lamang dahil ang website na ito ay nagbabase lamang sa views ng bawat video. So yun mga idol, umpisahan natin dito sa daily average dito sa subscribers ni Geo Ong sa loob ng isang araw ay mayroong pumasok na two thousand plus subscribers. Sa video views naman ni Geo Ong sa loob ng isang araw ay mayroong pumasok na six hundred one thousand nine hundred eighty-three. At dito naman sa estimated earnings ni Geo Ong sa loob ng isang araw, simula dito sa lowest ay mayroong pumasok na one hundred fifty U S dollars hanggang sa highest na umabot ng two thousand four hundred U S dollars. At kung i-convert natin ito sa Philippine peso, ang katumbas nga pala ng one U S dollar sa peso ay nasa fifty-seven pesos. So yun mga idol, ang katumbas ng one hundred fifty U S dollars sa peso ay nasa eight thousand five hundred fifty pesos. Ito ang posibleng kikitain ni Geo Ong sa loob ng isang araw sa lowest estimated earnings. At ang katumbas ng two thousand four hundred U S dollar sa peso ay nasa one hundred thirty-six thousand eight hundred pesos. Ito naman ang posibleng kikitain ni Geo Ong sa loob ng isang araw sa highest estimated earnings. Bago natin ipagpatuloy ang video na ito ay please naman po mga idol, i-click nyo naman ang like bilang suporta sa video na ito. Maraming salamat mga idol. So yun mga idol, dito naman sa weekly Average dito sa subscribers ni Geo Ong sa loob ng isang linggo ay merong pumasok na eighteen thousand six hundred subscribers. Sa video views naman ni Geo Ong sa loob ng isang linggo ay merong pumasok na four million two hundred thirteen thousand eight hundred eighty-one. At dito naman sa estimated earnings ni Geo Ong sa loob ng isang linggo ay merong pumasok na one thousand one hundred U S dollars hanggang sa highest na umabot ng sixteen thousand nine hundred U S dollars. At kung i-convert ito sa peso, ang katumbas ng one thousand one hundred U S dollars sa peso ay nasa sixty-two thousand seven hundred pesos. Ito ang posibleng kikitain ni Geo Ong sa loob ng isang linggo sa lowest estimated earnings at ang katumbas ng sixteen thousand nine hundred U S dollars sa peso ay nasa nine hundred sixty-three thousand three hundred pesos. Ito naman ang posibleng kikitain ni Geo Ong sa loob ng isang linggo sa highest estimated earnings. So yun mga idol, dito naman sa monthly at yearly estimated earnings ni Geo Ong. At uulitin ko lang mga idol, ang impormasyon na binabahagi ko sa inyo ay isang estimated earnings lamang dahil ang website na ito ay nagbabase lamang sa views ng bawat video. So yun mga idol, simulan natin dito sa monthly estimated earnings. Simula dito sa lowest ay mayroong pumasok na four thousand five hundred U S dollars hanggang sa highest na umabot ng seventy-two thousand two hundred U S dollars. At kung i-convert ito sa peso, ang katumbas ng four thousand five hundred U S dollars sa peso ay nasa two hundred fifty-six thousand five hundred pesos. Ito ang posibleng kikitain ni Geo Ong sa loob ng isang buwan sa lowest estimated earnings at ang katumbas ng seventy-two thousand two hundred U S dollars sa peso ay nasa four million one hundred fifteen thousand four hundred pesos. Ito naman ang posibleng kikitain ni Geo Ong sa loob ng isang buwan sa highest estimated earnings. So yun mga idol, dito naman sa yearly estimated earnings ni Geo Ong, simula dito sa lowest ay merong pumasok na fifty-four thousand two hundred U S dollars hanggang sa highest na umabot ng eight hundred sixty-six thousand nine hundred U S dollars. At kung i-convert ito sa peso, ang katumbas ng fifty-four thousand two hundred U S dollars sa peso ay nasa three million eighty-nine thousand four hundred pesos. Ito ang posibleng total na kinita ni Geo Ong sa loob ng isang taon sa lowest estimated earnings at ang katumbas ng eight hundred sixty-six thousand nine hundred U S dollars sa peso ay nasa forty-nine million four hundred thirteen thousand three hundred pesos. Ito naman ang posibleng